Salamat po pala sa mga nagsuporta. Grabe, daming kinilig din sa ano no? Kay Marian, Marward. <laughs> Grabe ang Marward, guys. Pero parang mas ano si ano no, mga kalingap. Mas smiling face si Edward. Si Edwin medyo seryoso talaga si Edwin. Si Edward naman medyo ano siya, may pagka mahiyain din, tahimik pero mas uh, palabiro siya. Mas bumabanat. Si ano naman, si Edwin, uh, mas seryoso siya kay Edward. Ayan. Kalingap Rab sana babae. Oy, salamat po. Grabe, hanggang ngayon dami pa rin. Mas jolly din si Edward. Oo nga, mas jolly, jolly nga si Edward. Oy, salamat po sa nagpalipad. Ayan, thank you so much po kay uh, Dan Fetiza. Ayan, salamat po. Ayan. Ang ganda po ni Marian. Kakaiba din yung ganda niya ba? Yes po, tama po kayo dyan. Uh, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ed Pau and Jomcar colleague at the same time, nakakatawa, good vibes. Yan, salamat po. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan, ano ko po yung mga ano, ng mga nangbabash po sa Angels, no? I-hide po natin kasi uh, di, pangit po yung ganun. Congratulations, lipat bahay sa galing sa live ni Carla. Ah! Naka-live na pala si Carla. Nagpaalam siya sa akin kanina eh. Ayan. Kuya Rab, pwede rin, kailan pwede din magkaroon ng YouTube channel ibang Angels? Um, depende po yan mga kalingap. It depends. Di naman lahat kailangan magkaroon ng YouTube channel. <laughs> Di ba? Andun kasi ang ano, ay, hindi po. Hindi naman po sa ganun. Talagang ano, kung papanoorin nyo rin po yung part one nung nung pagkikita ni Marian at Edward, talagang marami din po talagang nanood. Marami din po talaga nag-abang. Rabia. Ay, oo nga. Ganda nga po ng pangalan na yun, Rabia. Grabe lakas ng Edpao. Yes, grabe ang Edpao, guys.
Lahat naman po sila ano, talagang uh, kaabang-abang lahat ng ano ngayon, lahat ng serye natin ngayon. Yeah, thank you so much po sa inyong lahat. Kasi malaking tulong po yan sa ating mga pabahay. At baka po this week, mag-ribbon cutting po tayo bago kami pumunta ng Baguio. Ayan. So malapit na po yung Baguio, no, mga kalingap? So, sino kaya ang mga makakasama? Sana makasama yung mga in-invite natin. Sana makasama yung mga in-invite natin. Marward, first love team na both beneficiary. Ay siya! Ay siya. <laughs> Totoo ba, Ate Rhea? Galing naman. Hmm. Noon, batch one at ngayon may batch two Angels na kasama at may mag-agom na. <laughs> Grabe guys, isang taon lang may mag-agom na kaagad. Hmm. Nako. Hide ko tong mga nangbabash dito sa Kalingap Angels, ano? Hmm. Di po namin pinopromote dito ang bashing, especially ng Kalingap Angels. Di baling kami ang i-bash niyo po. Kaming K-Boys. Pero pag binash yung Kalingap Angel, hide ko po kayo. Ayan. Dan Joy. Ayan, ma-shoot po, ma-shoot din naman po kami ng Dan Joy. Maybe, if kayanin bukas, bukas po. Tapos, kasi di makakasama si Dan eh. So, mamimiss natin yung Dan Joy. Kaya mag-vlog po tayo ng Dan Joy bago tayo magpa... Anong oras, kahit anong araw ba yung alis namin? Check ko lang po sa calendar ha. Kung anong araw yung alis namin. Ah, ah, Friday. So, matagal-tagal pa naman pala. Matagal pa. So, pwede tayo makashoot bago umalis. And, earlier then, bago umalis, pwede man tayo mag-shoot para dalawa po. Para, ayun po. Siyempre, ma mansari po ang Dan Joy, di ba? Ayan. Ayan, Kuya Robin. Shoutout sa'yo, Kuya Robin. Ayan. So, ayan, may abangan din po kayo kay Kuya Robin, mga kalingap. Ayan, abangan niyo po. Bukas pupunta ako kay Kuya Robin. May, may big announcement po tayo doon. Ayan po. Ayan. Salamat din po pala sa, ano, sa Dan Joy supporters. Nagbigay din po siya sa amin ng uh, pang-dinner. Thank you so much po. Ayan. Salamat kay founder Ninong Bobby. Ayan, thank you po. At syempre, sa kay Ninang Connie din, kay Tita Connie of Jomcar, thank you so much din po. So, yan po. Salamat po kasi um, May pangkain na po kami <laughs> kasi madami-dami rin po kami mga kalingap eh. Pero okay lang naman po, ang mahalaga po ay nag-enjoy po kami pati yung mga bata. Saka birthday naman po yun ni founder. Birthday po ni founder, Kuya Val. Yes, si Ashley makakasama. Isa siya sa in-invite ko. Si Ashley. Pero may malungkot na balita po tayo. May hindi makakasama sa in-invite ko. Ay, nako. Sayang naman. Ayan po, may hindi makakasama. Oh, sino ba yun? Ano ba naman tong mga to? Huwag niyo naman pong ganyanin ang ating uh, ano, uh, beneficiary, ano. Kasi i-hide ko po kayo. Ayan. Si Marian ay ano, si Marian talaga gusto niya sumama. Pero yun, nagpagawa siya ng ano, nag-request siya ng letter sa ano po, kung papayagan po siya. Kagaya po nung ginawa ni Carla, no, nagle ano po siya ng letter. Then, pinayagan naman po. Pinayagan naman po si Carla. And si Biancy, makakasama si Biancy. Ang hindi po makakasama sa in-invite ko ay si Ingkit.